Naalala ko nga nung college pa ako, palagi akong pumupunta sa mga malls para lang tumambay sa Tom's World, Quantum at maglaro ng mga paborito kong video games. Meron nga din yung time na sumakay ako sa jeep at aksidente kong pinambayad ang aking Tom's World coin. At talaga namang hinayang na hinayang ako noon kasi mas mahal pa yung Tom's World coin kaysa sa pambayad ko sana sa jeep. At nung umuwi nga ako sa Isabela at dito na ako namalagi, ay hindi na ako nakakapaglaro kasi wala namang ganito sa amin at malalayo ang mga mall sa aming lugar. Pero nang nabalitaan ko na magbubukas na pala ang arcade dito sa Cabagan, eh talaga namang tuwang-tuwa ako at pumunta talaga ako sa kanilang opening. At pagkarating na pagkarating ko nga dito, eh nag-register na kaagad ako para lang makakuha ng card. At dito nga sa Game Zone Cabagan, biyahero, ay hindi sila gumagamit ng mga coins kundi gumagamit sila ng card. Sa totoo lang, mas masarap sana kung coins yung ginamit dito, pero dahil nasa modern world na tayo, eh mas convenient nga kung card na lang ang gagamitin. Kapag bumili ka ng maraming coins, eh hindi ka na mamomroblema kung saan mo ilalagay yung coins na binili mo. At yun nga, dito na pala papasok yung mga points na pwede mong gamitin sa mga arcade games nila. Kung first time mo palang maglalaro dito, ay may additional 30 pesos na babayaran para sa iyong card. At dahil opening nga nila, meron silang palibreng pakain at libreng papicture na souvenir at nagpa-raffle din sila sa mga nag-register. At napaka-supportive nga ng LGU Cabagan dahil nag-attend pa sila dito sa grand opening ng Game Zone Cabagan. At nung officially na nag-open na nga itong Game Zone Cabagan, sobrang excited itong mga nag-attend ng kanilang grand opening. Lalong-lalo na sa mga bata kasi most of the games talaga dito ay mga pambata. Nakakatuwa ngang isipin na meron ng ganito sa aming lugar, kaya kapag gusto kong maglibang, eh malapit na lang ang aking pupuntahan. By the way, mga biyahero, matatagpuan lang pala itong Game Zone dito sa Dasalia Building, Barangay Cubag, Cabagan, Isabela. Kaya ano pang hinihintay nyo, mga biyahero? Kung gusto nyo maglibang, eh pumunta na kayo dito sa Game Zone. Maraming mga games na pwedeng laruin. Hindi lang pambata, kundi pang matanda rin.
Sakit pa.
Yun lang, biyeros. Ano pang hinihintay nyo? Sumugod na kayo dito sa Game Zone. Mabalo.